Preparation for acquaintance tomorrow! Afternoon, guys. It's 1:05 p.m. Acquaintance party na mamaya and I feel so tired. Kanina pa ako umaga nag-work, work, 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 work kasama yung mga SC, tas itong mga kaklase ko to. Grabe, sobrang nakakapagod pero tignan nyo ang video ko mamaya. Hindi ko alam kung makaka-vlog ako ng maayos dahil sobrang busy mamaya. But I'll try to vlog. Pero susubukan ko mag-vlog ng maayos.
Live ba yan? Live?
Ang ating acquaintance party.
Oo, di ba sinabi natin acquaintance, getting to know each other.
Ng 1 to hanggang 12. O, dali. Parang orasan. O, 10. 1. Basta grade 7 talaga, mga masunurin talaga. Oo, go. Kung sino pa yung mga bata, sila pa yung marunong umintindi. Minsan, matanda na, hindi mo pa kaya umintindi. Pag pinuntahan niyo siya, tanungin yung pangalan, section, tsaka tatanungin.
Without the talk. Stop!
Stop!
Walk!
Very good.
Walk!
Stop! Ay, bakit sumisigaw?
Mga hindi sumusunod. Pati teachers po, sunod tayo.
Okay, ano?
Okay.
Hanggang kay Sir Jericho lang, oh.
May hindi Diyan, tumatalon dyan. Stop! Bakit ako Ala, hindi raise your voice. Oh, pag sinabi niyo yung name nyo, yun yung ano doon, target.
Hello!
Raise your hand. Now, twist again. When I say... Mamili ka sir ng emoji dyan.
Hello!
Okay.
Ano masasabi nyo? Ang saya!
Masaya, masaya, Lagyan natin ng twist mamaya si Ma'am Joanna naman tsaka si Sir Charles.
Grabe, so far, energetic pa naman silang lahat. Sana hanggang mamaya. Perform sila mamaya. Ano pong ipo-perform nyo?
K-pop! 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 K-pop!
Finger hearts! Alright. Thank you po. Ano ipo-perform nyo mamaya? Ano? Bilis, nasa vlog ka na, oh. Remix. Sila po yan. Yan. Kumaway naman kayo. Ayan. Kayo, ano ipo-perform nyo mamaya? Ano ba? Ha? Sayaw. Hello! Ano, video yan? Ano ipo-perform nyo, Adi? Ano ipo-perform nyo?
Kakanta po.
Ano kakantahin nyo?
Something Different, tsaka Despacito.
Performance level! Wale! Isa pa! Grade 11 curriculum! Laman! Ayan na po sila, oy! Eh, kabit, edikit! Ay, ikit muna yung letter, yung letter!
Idikit yung letter sa likod.
Ang bagal! Okay, go!
Idikit yung letter sa likod.
Go! O, walang madadapa, ah. Ayan, pabilisan ito. Dalian! Handkerchief muna! O, idikit nyo na yung letter Na nalalaglag dyan sa taas, tulungan ng kagrupo. Chriselle!
Si Ate Rhea Torillo.
Opo. Ako po yung nag-dance praise studio kanina. So, abangan nyo yung performance. Oh my God, oh my God. You know,
And mamaya perform kami nito. So far, ang saya na. Ang dami estudyante na participate.
Audition. Anak, mag-audition tayo.
Tara, tara!
Music! Music, please!
Oy, bes! Bakit, bes? Balot na balot!
Grabe yung mga pangyayari, bes.
Si Sir Elvis ang sasaksakin.
Oo.
Si Sir Elvis ang sasaksakin.
Hindi ko kinakaya, grabe.
Ng sarili niya.
Ang saya, in fairness.
Okay.
Ng sarili
Okay.
Oh, gabi na.
niya.
Ano na nga eh, 7 na.
Okay, ganito ah.
Dapat ngayon mag-end yung program, pero hindi, na-delay kasi yung mass kanina, kaya push pa din.
Ayoko na yung simple. Ayoko na yung boring. Gawin naman natin yung ano.
Balot.
Uy, natusok ka na. Okay.
Balot. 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 Padaan. Balot.
Pakibilisan niyo po.
Kaya, kaya, bili ka ng balot.
Wala, tapos na tayo.
You're the one that never let me go. In my mind to my soul, you touch me. You're the one
Hindi ko kinakaya ang emotions na ito.
to by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without
Good na ako. Pack up time, linis time. Let's go!
Yung mga FC.
We made it. We made it.
Hello!
We made it!
Success!
Woo!
Into the room, I know you want it. Bang, bang all over you. I'll let you have it. Wait a minute, let me take you there. Wait a minute.